Nadiskubre ng Department of Agriculture ang mga farm-to-market roads sa Davao Occidental na idineklarang tapos na pero hindi naman pala ginawa o minadaling tapusin. Sa pag-iikot ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nabisto ang mga kalsada na lupa at graba pa rin imbes na sementado na. Nakita rin ang isang farm-to-market road na bagong buhos pa lang ang semento at nag-uumpisa pa lang matuyo. Ayon sa mga residente, ilang araw pa lang mula nang ito ay natapos. Sinukat din ng mga tauhan ng DA ang mga ginawang kalsada na 8 pulgada ang kapal pero nadiskubre na wala itong bakal.
May mga na-confirm talaga na wala yung project at may na-confirm din na luma na yung pondo, ibig sabihin 21 hanggang 23, pero makikita na fresh pa yung mga concrete, ibig sabihin tinatry na habulin na gawin yung pagsasaayos ng kalsada.
Ang tinig ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, dahil dito babaguhin na ang sistema at ang Department of Agriculture na ang hahawak sa mga proyekto na suportado naman ng DPWH.
Nag-meeting kami nung isang araw para mag-coordinate kami ng efforts sa pag-imbestiga at pagsisigurado din, no, na hindi na ito mauulit.
Kung mapatutunayan namang nakipagsabuatan ng mga opisyal ng DPWH ay agad silang tatanggalin sa trabaho at kakasuhan.
Matatanggal sa trabaho, kakasuhan, makukulong, babawiin natin pati yung mga ari-arian nila.
Ang tinig ni DPWH Secretary Vince Dizon.